Kingdom. Lumalabas yung mga aspeto ng ah, paglabag sa karapatan ng bata, ah, pagpipigil or pag-neglect sa karapatan nilang makapag-aral, pagpupumilit sa kanilang magmalimos sa kalsada, ah, yung mga ah, pagpi- pagpupumilit din sa ibang mga miyembro nila maglimos at kapag hindi nila mahit yung ah, goal or quota nila, ah, pinaparusahan sila ah, ng physical punishment. Um, lumalabas na meron pa silang nalalamang mga dating kasama na maya't maya patay na and by similar, if not uh, identical modus operandi, um, two bullets to the head uh, dito sa Pilipinas. Um, and then on the strength of the Senate subpoena, sinabi ng D O J na ihahanda na nila yung uh, immigration lookout bulletin order para sa pirma ng Secretary of Justice.
Pero ano po ba yung info na nakuha niyo? May nagpasabi ba na lumabas na siya?
Ah, meron kasing lumabas na ah, balita nung nakaraang linggo na may, may impormasyon na tumakas na daw si Quiboloy papuntang China. Pero per yung official ah, information ng B I, walang ganon or wala pang ganon.